Balang araw kami sisikat, sisikat din. Balang araw kami sisikat. Woo! Balang araw kami sisikat din! Woo! So ayun nga, no? Dito tayo ngayon sa kotse ni Don Vertos TV, no? Yon, libre naman tayo ng pamasahe ng paluwas ng Maynila. <laughs> Kasi meron tayong mabuting kaibigan, no?
Ah. Yes. Eh, siyempre, magkapit-bahay lang tayo eh.
Yon.
Siyempre, sino pa magtutulungan?
Wala, may nagkatapat kami dalawa, magkaisang bahay lang pala kami.
<laughs> Oo.
Ayun nga, napasakali lang to, maiksi vlog lang to, maiksi lang. Share lang namin kung paano kami nagkakilala ng Don Vertos, no?
Ah. Mm.
So, si Don Vertos kasi, nalipat sila sa lugar namin, sa bayan namin, no? Nalipat sila.
<clears throat> Ah.
Hindi talaga sila taga roon. So, kaya, hindi ko alam, parang aksidente nanood ako ng mga vlog.
Mm.
Nakita ko yung ano, yung, ano niya, prank niya, Korean prank niya.
Video ko? Ah.
Napod yun. Tapos parang ano eh, parang, saan ko pa nalaman ano, basta parang na ano ko na, ano ka, taga, oo, sa may parang sa comment yata, parang oh, binabanggit siyang anong ganon.
Pandi. Hindi, yung may ano, nag-comment ka saan ka sa Pandi Pops, yung
Oo, kasi nalaman ko na, ano,
nag-audition ako sa PBB. Hi kuya! Hi housemates!
oo, ayan, napod yun, ano yun, sa PBB audition.
Oo, oh.
Yung mga ganon, di ba, sa kubo.
<laughs> Kumo.
Video. Yun, nasa na siya, taga-Pandi siya.
Ah, doon mo nakita. Doon mo na ano, no?
Oo, ngayon, doon, minapad niya ako niya, prank niya, tapos nakita ko meron siyang ganun video.
Oo.
Doon ko na, ano, nasubaybay yung, ano, yung mga vlog niya.
Mm.
Kaya nag-message sa kanya, sabi niya, taga-Pandi raw siya, tinanong ko gano'n. Tapos yung sinabi niya yung lugar niya, yung barangay niya, malapit na sa barangay namin.
Mm. Mm.
Kaya sabi ko, uy, sakto, pares kaming, ano, taga-Pandi.
Pandi. Eh.
Yun, hanggang sa, ano, hanggang doon sa kami, nagka-chatan kami.
Ah, saan ka banda at Pandi, oh.
Oo, hanggang sa ano lang, hindi kami nagkita personal. Pero ano kami, parang nagkaroon sa amin ng spark.
Mm.
<laughs> Spark na.
Spark.
Doon na simula kami samahan. Kumbaga parang accident na napanood ko yung videos niya.
Anong pinaka unang video na napanood mo sa akin?
Yung ano,
Prank o yung PBB?
yung prank.
Prank mo na.
Oo, tapos yun nga, tapos yung prank mo, tapos yung, ano ko na yung channel mo.
Tapos lumabas yung Mm.
Tapos yun, nakita ko na rin yun yung sa PBB na, doon ko nalaman na, ay, ano ko pala, taga-Pandi ka rin pala.
PBB. Ah, taga Pandi.
Doon ko nalaman yun.
Mm.
Kaya, oo, kaya ay, siyempre, gusto ko magkaroon ng kalala ano, yung vlogger sa, ano, yung sa kalugar.
Okay, kinontak mo ako. Ah, kalugar.
Ay, meron din pala nag-vlog.
Ah.
Masaya pa rin ako na may nakilala akong vlogger sa kababayan ko, kalugar namin, no?
Ah.
Huwag magkalapit lang kami. Kaya nakakatuwa na, uy, may vlogger din pala ito. O, so, sakto, pares kami ng hanap buhay.
Oh. Ah, Grab driver.
Pares kami ng driver. Pares kaming nangangarap na maging
Vlogger pa. <laughs> Parehas talaga, no?
Na nung vlogger din, no? Yun nga, pag yung, Pap, saan ka? Saan lugar ka? Ganun, ganun, oh, ganun.
Kita kami sa Senate.
Balitaan kami ng biyahe, kwentuhan, ganyan.
Okay.
Ano kami, bigayan kami ng ano, parang, oh, idea, ganito, ganito, ganun.
Idea.
Oh, doon nagsimula yung aming, ano, samahan namin ni Don Vertos. Kaya yun, hanggang ngayon, tuloy pa rin kami.
Tuloy pa rin.
Sana, swertihin kami, no?
Kaya, meron kaming gustong marating eh.
Oo.
Na sana samahan nyo kami sa punto na yon.
Oo.
Sa, ano bang pupunta natin? Team Billionaire?
Team Paangat to, Team Paangat.
Team Paangat.
Oh, Team Paangat. Paangat tayo lahat. Pag binigtad mo, patangat tayo lahat. <laughs> No, dati kami doon. Paangat yan, paangat. Oh, so yun lang. Share na namin yung aming ano, maiksi lang kung paano kami nagkakilala Don Vertos. Doon nagsimula ang aming samahan. Sa aksidenting ano lang, aksidenting panood na lang ng mga vlogs namin.
Yes.
Yon. So, hanggang dito lang ang aming vlog ng Don Vertos. Mag-ingat kayo lahat. I love you all.
I love you all. Yo!
Haha!
Ha!
Balang araw kami sisikat, sisikat din.
Ayan. Kanta ka kayang ganyan.
Balang araw kami entablado.
Wala akong video eh.
Gusto mo na nga palang i-congratulate ang ating kaibigan si Don Vertos TV, no?
Yeah.
Kasi dahil ang ating kaibigan si Don Vertos ay isa na sa mga member ng ating Colgate Family. Yan! Welcome to the Colgate Family.
Yay! Yay! Sa bawat smile natin, ipakita natin na matibay tayo. Smile tayo dahil strong tayo.
May tibay din ako.
Ayun, siyempre, yun nga pala sa mga nag-aabang nga pala sa akin sa Batang Quiapo. Ayan. Nag-taping na ulit kami kahapon.
Yon!
Abangan nyo yung mga bagong mangyayari. Maraming makakagulat na mangyayari sa Batang Quiapo. Kaya abang-abangan nyo po talaga.